Guys, 7-Eleven lang naman talaga kami. Ewan ko kung bakit saan ba kami pupunta.
Eh, hindi okay, big bro dito sabi sa'yo.
Oh my gosh, punong-puno kami sa tricycle. Tapos guys, napunta kami sa Jollibee. Ano ito?
Hala, legit ba magta-drive-thru? Hindi naman.
Ay, hindi. Magpa-park lang.
Oh, hindi kami mag-drive-thru.
Akala ko.
Ay, magpa-park.
Guys, 7-Eleven lang talaga kami. Pero bakit nasa Jollibee kami? Ayan. Madjo. Ang dalawa. Okay. Guys, oh. Ano lang kami talaga. 7-Eleven. Dalawa nagbibilang ng pera. Dahil marami-rami silang babayaran. <laughs> Ano ito? Chip Ahoy. Ayan, guys. Say hi! Kaway-kaway kayo. Oh, di ba? Oh. Okay.